Parang gusto ko dito kumain. Diyan, oh, sa tapat na yan. Yan. Parang gusto ko diyan kumain. Titingnan ko kung anong makakain ko dyan. Ano na siya, miss? Puro french fries? French fries lang? Ano pa? Ah, ano, ang kakainin ko po yung ano, yung french fries. Gusto ko yung french fries. Ah, hindi ako magra-rice. Ah, french fries lang. Mura lang dito. Sa Indang. forty-three. May kasama na siyang drinks. Tama, may kasamang drinks. Wow! Punta kayo rito sa ano, sa K. K Kapo, ah, Kapo Potato. Ayan. Kapo Potato. Ah, ganito kalaki, oh. Ganito kalaki, forty-three na. Ayan. Yan ang in-order ko. Spicy barbecue.